Hello guys, ang ginawa ko tong video to para makarating ito sa Lalamove mismo. Pero parang hindi na rin ito makarating kasi hindi naman tayo sikat eh. Dito kasi yun guys. Kasama ko sa grupo ng mga Lalamove. Oh, nakikita ko doon yung mga concern ng Lalamove driver. Ito guys, ay experience ko na rin. Yung account ko ay nasuspende ng 3 araw. Ganito kasi yun. Merong mga client si Lalamove, mga nagbubook na hindi naman nilunod kung frozen o hindi. So ikaw, na mas malapit ka sa area, malapit ka sa pick-up, i-accept mo yun. Pag-accept mo, tatawagan mo yung client. Pag tawag mo sa client, ang ikakarga, frozen pala. Yun, pag ipapa-cancel mo yun, siyempre, ratings ng driver ang mababad record. Hindi man ratings ng nagbubook. Well, in fact, mali ng nag-book yun. Hindi mali ng driver. Itong si Lalamove, lahat nakapanig sa customer o sa nag-book. Eh, kung tutuusin, ikaw Lalamove, hindi ka kikita kung nagbubook lang yung client mo. Kung wala kang mga driver, walang mga unit, hindi ka kikita. Kaya kung ako sa inyo, gawin yung patas. Patas ang rules nyo. Patas ang rules. Tulad na lang ng ano, na-accept ko. Tapos, pagtawag ko, tao pala ang sasakay. Lalamove. Hindi nyo ba nababasa yun sa ano? Lalo na may convo naman yung client. Tao pala ang sasakay Lalamove. So, ang gagawin namin eh, siyempre, ang Lalamove ay deliver lang bagahe. No? Lahat ng walang buhay, kakarga yan ng Lalamove. Tapos tao yung sasakay, siyempre. Kaya ano namin, papakancel na naman namin. Pag na-cancel yon, bad record naman sa driver. Well, pa, mali naman ng client, mali na nag-book. Si Lalamove man, panig ulit doon sa may nag-book. Lalamove, Lalamove, Lalamove. Kami na ngayon ay nalalamove. Ito pa, ang masasabi ko lang dyan sa frozen, dapat walang ikakargang frozen sa sedan. Kasi yung 200 kilograms, sinasagad nila yun. 100, 180, 200. Yung compartment, kasya lang dyan, 50. Pag ilagay mo sa box, 50. Ha? Yung mga regular na box, limang box lang, apat ang kasya sa compartment. Tapos, lalagyan nyo ng 200 kilograms, sasabihin na nag-book. Ay, sa loob na lang po ilagay.
Lalamove, lalamove. Sa loob? Sa loob, ikakarga. Frozen, nakabox, pero tumatagas, tapos ikakarga nyo sa loob. Anong klase yan, Lalamove? Dapat, pag frozen, ang limit yan, 50 kilograms lang. Hindi 200. Kasi kahit anong gawin nyo sa 200 kilograms, hindi kakasya sa compartment. Ang gusto nyo, ikakarga doon sa backseat. Ano yun? Para mangamoy? Kaming mga car owner, kaming mga driver, nag-iisip din kami sa may-ari ng sasakyan. Pag kinarga namin yun, mangangamoy, mababaho, masisira. Ano pa? Diba? Yun lang Lalamove, oh. Dapat ayusin yung apps nyo. Bakit nakakalusot yung mga tao yung sumasakay? Kung gusto nyo, maggumawa kayo ng Lalacar. Ha? I-separate nyo yung tao yung sasakay. Ito naman mga tao, mga Pilipino, meron ding mapagsamantala. Kasi mas mura ang rate sa Lalamove kasi nga alam ng Lalamove bagahe. Yung pala tao ang sasakay. Biruin mo, 250 sa Grab, sa Lalamove, 100 plus lang. Ganun yung rate. Eh kasi nga, yung Lalamove bagahe, hindi tao. Diba? So Lalamove, mag-ano kayo ng Lalacar. Separate niyo yung Lalamove sa Lalacar. Huwag yun. Hindi yung sasabay pa tao. Tapos pag kinancel namin, mali nang nag-book, kaming mga driver, magpapakancel. Yung ratings namin, mababawasan. Ano yun? Hindi kayo kikita, hindi kayo yayaman dyan kung walang mga driver, walang mga unit. Kaya siguro dapat din pumanig kayo sa mga driver. May nabasa ako doon. Pinakancel niya kasi ikakarga motor, tapos walang ORCR. Tapos yung concern niyo doon sa nagpakarga. Eh kung kinarga na niyo, tapos karnap yung motor, finish yung driver, makukulong pa. Diba? Lalamove. Ano na? Wake up, wake up!